Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasamang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Patay ang limang miyembro ng Citizens Armed Forces Geographical Unit Active Auxiliary o C A F G U habang tatlo ang sugatan sa engkwentro sa New People's Army sa Sitio Pag-asa, Barangay Mapulot, Tagkawayan, Quezon. Kinilala ng eighty-fifth Infantry Battalion ang mga nasawi na sina Cesar Sales, Jeffrey San Antonio, Aljon Ropa, Johnwen Perez at Joe Mariguno. Sa inisyal na ulat, nagpapatrolya ang C A A Detachment Mapulot nang makasagupaan ang nasa pitumpung rebelde sa Sitio Pag-asa. Aabot sa mahigit eighteen million pesos na iligal na droga ang naharang ng Bureau of Customs sa operasyon nito sa nakalipas na linggo. Ayon sa B O C, naging epektibo ang kanilang X-ray inspection project na inilagay sa iba't ibang pantalan at airport sa bansa para masakote ang ilegal na droga. Nabatid pa sa B O C na mula noong Enero hanggang Agosto ay umabot sa mahigit isang bilyong pisong halaga ng ilegal na droga ang kanilang nakumpiska sa serye ng operasyon. Humihingi ng paumanhin si National Coach Chot Reyes sa sunod-sunod na pagkatalo na nalasap ng Gilas Pilipinas sa FIBA World Cup. Kasabay ito ng pagbatikos kay Reyes na sinisisi sa kabiguan ng Philippine team na nakalasap ng apat na pagkatalo sa apat na laban nito. Pinakahuli ang kabiguan ng Gilas sa laban nito sa South Sudan sa classification round Huwebes ng gabi sa Smart Araneta Coliseum. Sa kaniyang mensahe, nagsorry si Reyes at inaako niya ang lahat ng responsibilidad bilang coach ng Gilas Pilipinas. Inamin din nito na bumagsak ang moral ng mga players sa pagharap nito sa South Sudan na pagkakataon sana para sa kampanya nila na makapasok sa twenty twenty-four Paris Olympics. Para sa Kidlat News Update, ako si Juan Miguel Soriano, nag-uulat.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.